kami ng advance. Ah, mamaya na. Mamaya na din ang ano eh. Na Nang maligay, masiganang bagong taon sa inyo po lahat. Sising po kami. Pero mauna si Kuya. Pero nagising ka ng alas 5 na. Apo. May practice po. Alas 5 po na madaling araw. Nag-practice po sila. Kasama si Tito Jun. Si Kuya Luis kasama. Lisha. Okay. Sige nak. Ingat ka. So, yan sa mga ano po, sa nagbigay nito, Tita Daisy. Yan, nakadikit na po yan dyan, oh. Hindi yan matatanggal dyan. Tita Daisy, maraming salamat po. Yan, yan po yung ano niya, picture niya nung uh, ah, nung elementary. Tapos si Kuya, Steve. Yan. Meron pong isang ano dito. Nabili ho pala sila tito dyan ng mga gamit kahapon sa church. Tapos, yan. Salamat din.